Guys, updated ba kayo sa balita? Di nyo ba alam na merong iringan sa pagitan ni PiaWurtzbach at ni Heart Evangelista? Hindi ka ba nagtataka kung ano ang pinagmulan nito? Ngayon, malalaman mo na. Dati, ang duda ko, merong taga-sulsul. Kung bakit mag-aaway itong dalawa. Eh kaso, merong parang mga bulok na kamatis na sinasamahan ng isa sa dalawang ito. Matatandaan, mga last year, magkaroon na rin ng issue na dating glam team ni Heart Evangelista ay sinisante niya. Dahil di umano ginamit na itong mga makeup artist na to, itong dalawang ito, yung credit card ni Miss Heart Evangelista at minax out ito. Isipin mo ha, sinisante na ni Heart Evangelista yung dalawang makeup artist at hairstylist na mga ito, pero may binabayaran pa rin sa credit card si Miss Heart Evangelista. Ang dalawang ito ay si Justin Soriano at si Jack Aguilar. Ayan, pinangalanan ko na kasi nasa balita naman to eh. At guess what? Itong dalawang ito ay napunta naman sa glam team ni PiaWurtzbach. Grabe, di ba? Parang tama talaga yung hinala ko, may taga-sulsol. At aside from that, iba pa to guys sa issue ng parang ginagaya ni PiaWurtzbach at sinusulot ni PiaWurtzbach yung mga sponsor at ini-endorse ni Heart Evangelista. Makikita mo naman eh, di ba? Ang daming nakapansin na parang ginagaya talaga ni Pia sa pananamit, sa pag-makeup. Ayan, kitang-kita dyan. May dahilan naman pala. Yung glam team ni Miss Heart Evangelista ay na kay PiaWurtzbach na ngayon. Ang masasabi ko lang kay Madam Pia, hindi po ba kayo nagtataka na bakit parang limited lang ang skills nitong dalawang ito? At nagiging dahilan nito na mapansin ng publiko na nanggagaya po kayo. Ewan ko lang kay Pia, hindi ba siya nahihiya na bakit tinatawag siyang gaya-gaya? Eh, obvious naman, marami nakakapansin, di ba? Hindi ka ba napapatanong bakit nasasabing nanggagaya ka? Kasi from the outfit, the way you move, parang nagbago eh. At parang medyo humahalin tulad na talaga kay Heart. Etong si Jack saka si Justin, mukhang may naglalabasan pa na bagong issue na naman dyan. Baka masangkot ka na naman. Naku, mag-isip-isip ka, Madam Pia. Ako, personally, kung tatanungin mo ako, meron nga tayong kasabihan, di ba? Birds with the same feather flock together. Naku, bago mahuli ang lahat, Madam Pia, sana makapag-isip-isip ka. Isipin niyo po dati, tinuring pamilya ni Heart Evangelista yung mga yan. At ngayon, parang binabackstab na siya. Meron silang mga nilalabas daw na convo, di ba? Ginagawang black propaganda kay Heart. So in the future, possible na gawin din po nila yan sa inyo. Yun ay aking personal opinion ha. Kasi baka yan na talaga ang ugali nila. At ang malungkot po dyan, eh parang nahawa na din po kayo. At sana magkaroon na rin po kayo ng originality, no? Buti na lang si Heart Evangelista, no? Parang chill-chill lang kasi ang dami niyang ini-endorse eh. Busy po siya sa work and hindi siya pumapatol sa mga ganyang negative-negative. Kaya naman kaliwat kanan pa rin yung mga brand deals ni Miss Heart Evangelista. Kung ikaw ba naman yung brand eh, bakit ka nga naman kukuha ng endorser na mahirap makatrabaho gaya ni